Reaksyon ni Kim Chiu, nang makita niyang napaiyak si Paulo Avelino.
Chikatezz Today.
Ang mga netizen ay nagulat, nang maiyak si Paulo, sa nasabing behind the scene video, na nilabas ng streaming app na Viu. Hindi maikakaila na nag-uumapaw sa kilig ang behind the scene video ni na Paulo Avelino at Kim Chiu, sa taping series nila na What's Wrong with Secretary Kim. Ganun pa man, hindi napigilan ni Paulo Avelino ang maiyak sa nuptial shoot nila ni Kim Chiu. Nang makita ito ni Kimi, ay malambing na niyakap agad ng aktres si Paulo, ramdam sa yakap ni Kim ang pagmamahal. Ngayon lang daw nangyaring naiyak si Paulo, sa ilang beses nga raw na gumawa ng nuptial scene si Paulo. Matatanda ang ilang beses nang kinasal ang aktor, sa dating projects nito, maging sa mga rap scenes rin ng shows, subalit bakit nga ba daw naiyak si Paulo? Hindi daw kasi fake ang ipinakita ng aktor, sa nasabing series mula sa simula, at marahil daw attached na attached na si Paulo kay Kim. At dahil nga sa series, mas naging close sila, mas nakilala nila ang bawat isa. Makikitang totohanan na daw kasi ang pagmamahal ng dalawa, kahit na ba raw in character sina Kim at Paulo bilang Secretary Kim at BMC. Marahil lungkot at saya ang nararamdaman ni Paulo, lungkot dahil sa pagtatapos ng kanilang hindi malilimutang series, saya dahil nakasama niya ang kanyang Chinita Princess.